Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Tama na ah. Ang likot. Ayan mga kasima. Nakalapis ulit tayo. Puro lapis. Puro lapis. Sabay pa kami ha. Sabay. Baka isang ano yan.
Wala, o yellow, yellow tail.
Sabay line ko. Dito kayo, dito kayo. Sir, sandali.
Sandali. Sandali at magpapaliwanag.
Ba't
Kilala rin.
puro lapis sa akin?
Kilala rin yung
Pakilala rin mo.
Sir, puro lapis sa akin. Oh. Namatay oh. Aray.
suki tagal talaga sa lapis yan.
Puro lapis. Yellow tail. Ha.
Ganda ng size.
Mellow tail. Good size na mellow tail oh. Talaga naman si Son oh. Punong-puno na yung tali ni Son eh.
Ang dami mo na huli, sir, ah.
Oh. <laughs> Ayan, mga kasima. Hindi natin nabidyoan kanina yung ano, yung lapis. Dalawang sumabit ako. Putol. May ano to, may pinagbabawal na teknik ito. Pinagbabawal na teknik ayan oh.
Napa, ano ang kamanayin?
Hindi, dito kami. Dito ka sir, dito ka sa looban ko sir. Ay, sige, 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 sige muna.
Yan, dito lang sa malapit sa akin.
Oh.
Sakto lang.
Oh, malaki yan si Wilfredo oh.
Wala. Yellow.
Oh. Malaki yan si Wilfredo.
Yellow, yellow.
Ayan oh. Sige. Ayan mga kasiba si Wilfred. In action ayan.
Wala nga.
Sige, hindi pa tumatalon. Saan?
Yellow tail, yellow tail.
Ayun na oh.
Bumabawi, bumabawi.
Yellow tail nga.
Ang lalaki ng mga yellow tail talaga.
Oh. Ayan oh.
Shout out.
Oh, ang ganda yung ano niya oh.
Colleng TV.
Ang ganda yung hook niya. Ganda yung pagka-hook nung ano, walang kawala.
Walang kawala. Ito yung super walang kawala.
So,
Ayun eh.
oh.
Lapis. Kantok pa yata eh.
Oh. Salas sa tenga tinamaan eh.
Dali na eh.
Sa tenga tinamaan. Oh, tama na. Nandun yung ano eh, gloves ko eh. Sa tenga tinamaan kaya mabigat eh. Umuwi na sila ka Angel ano. Grabe naman ang hatak ni Son, parang humahatak ng barko. Ang likot pa naman to. Op, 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 op. Eh, mga sima. Nakalapis ulit tayo.
Oh, makunan lang ay.
Ando kami kini Sergeant, tata nagkikabili. Nagkarga ni Sergeant. Oh, lumalabas na yung ulo ng ano ko, ng mamaw ko. Oh, mga kasima. I-release lang natin tong malaki natin isda eh. Nakaano na siya sa tubig. Lumabas na. Ayan. I-release lang natin. Ayan. Ayan mga kasima, hindi ko na videoan na yan. Oh. Good size na ano, na yellow tail. Ayan.
Good size pala dito eh. Good size. Puro lapis da.
Dito pa tayo lalagay.
Ah.
Ang lagi ko hinahagisan, dito pa tayo.
Dito sila malapit kumagat.
Tapos may balat pa.
Sa malapit sila kumagat. Lalaki nila. Ayun oh. <laughs> Lalaki nila mga kasima. Good size oh. Sa gilid lang sila kumagat. Ayan mga kasima. Pistolero in action. Ayan oh. Ah, pistolero in action mga kasima. Ayan. Yellow tail malaki. Walang flower yan, sir. Sir, walang flower yan. Ito may flower. May flower to. May flower to. Ayan oh, paparehas ang size. Gagandang size. Gagandang size.
Good size. Gusto mo, walang laman ng tiyan. Hindi mo sinara yung ating ano.
Eh, si ano? Si Giyaw. Ilapit mo dito, sir.
Mga 20 peraso yung nilagay ko dyan eh.
35 yata eh. Kinuha ko yung ice ni Sir Arnel.
Ayan mga kasima. Halos sabay kami ni Sergeant. Walang flower sa kanya, eh, akin meron. Made by Sir Mac, itong akin. Yung kay Sergeant naman, kay ano, ABR.
Nagamit ko kanina kaya.
Oo, nagamit na niya. Nagamit niya na. Nagamit din ni Sir Mac. Ito, subukan mo, sabi ni Sir Mac eh. Bago sila umuwi. Fish on. Fish on. Malalaki pa naman. Oh. Malalaki pa eh. Malalaki. Doon ka maghagis. Sa
Kaso kumabalagbag ako kumakain eh.
lapitan mo dito. Lumapit ka dito.
Balagbag, sir. Balagbag ako, sir. Balagbag.
Sabi, talk to him. Argo. Ay, mga kasima. Eh, ayun na, oh, puno na. <coughs> Fish on ka?
Malaki lang naman ang kinakarga ko.
Ati na ito na.
Eh, mga kasima, ito yung nakayanan natin ngayon. At may isang mamaw tayo. Ayan. Salamat sa biyaya, kaibigang dagat. At thank you Lord sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Pababa na ng tubig mga kasima, pero marami pa rin kumakagat. Ang laki yung ano, yung nadali nila dun na ano, na lapis. Ito nadali ko rin na lapis, ayan. Ito rin yung mga ibang nadali nila. Ayun. Shout out sa, ayun si Lady Angler. Ayun si malupit na Wilfredo.
Shout out!
Bumili ng 40 pieces.
Colleng TV.
40 pieces na hair clip. Ayan.
40 pieces hair clip, minus 4 ngayon.
<laughs> Dapat 35, ayun.
5, minus 5, 35 na lang natira.
Ayun si Sir Richard, si Sir Jess, at si Lakay, at si Lakay.
40 na hair clip.
At ito naman si Lakay na isa.
Wala ka eh.
Ayun.
Pamasahe.
Pamasahe ko, ayun, thank you.
Pamasahe, oh.
Ayun mga kasima, ayun.
Awan ti karigrigan.
At yun mga kasima, time check. 5:35. At yun. Salamat sa pagsama mga kasima at kita-kits na lang tayo sa susunod kong vlog. Stay safe lagi and peace. God bless. Bye.